Welcome back sa ating channel, mga kaibigan, at kung bago ka pa lang sa channel na ito, mga kapatid, please do like, subscribe, and press that notification bell, mga kaibigan, to help this channel grow, mga kapatid. Well, ito na. Magbibigay lang ako ng aking opinion at saka mga thoughts, mga kaibigan, tungkol dito kay Quadro Alas. Total, siya naman ang pinakamaangas at siya lang ang tanging tatalo kay Naoya Inoue, mga kaibigan. So magbigay ako ng aking mga opinion, mga kapatid, di ba? So lately lang, nagpalabas sila ng kanilang video, di ba? Balik training na daw dahil may malapit na silang laban, mga kaibigan, di ba? Well, after that, mga kapatid, after ng video na yon, wala naman ako nakitang training after that. Like tumatakbo, nagja-jogging, di ba? Walang seryosong training, mga kaibigan. Well, ang analysis ko dyan is kung may laban man, malayo pa, mga kaibigan. At saka baka under negotiation pa lang, di ba? Pwedeng umuo yung magiging kalaban, umuo, pero hindi pa pumirma, mga kapatid, di ba? Kasi kung pumirma na yan, mayroon ng official announcement. At saka mag-training na ng maayos yang si Quadro Alas, mga kaibigan. Pero so far, as of now, wala pa rin. Yung pinakita nilang training, hindi naman seryoso yun. Di ba? <laughs> Parang ang tingin ko doon, ganito, di ba? Naalala nyo dati, pinagbabash nila yung mga athlete, yung boxers ng MP Promotions. Gapang Boys, di ba? Talunan, di ba? Ano pa? Tiklop, di ba? <laughs> Di ba? Oh. At saka sinabi nilang barya-barya lang sa MP, mga kaibigan. Which is, nakalimutan nila, mga kapatid. Saan ba sumikat yung idol ng lahat? Di ba? Sumikat siya when he was with MP Promotions, mga kaibigan. <laughs> So sa kanilang pambabash, yung mga athlete ng MP, kakagaling lang sa gapang, kakagaling sa talo, is may laban na naman. So it simply shows yung kanilang promoter at saka ang kanilang matchmaker, mga kaibigan, is masisipag.
Nakikipag-negotiate at saka naghahanap ng kalaban. So Marlon Tapales, mayroong laban. Juna Sultan, mayroon ding laban. Oh. Raymart Gaballo, although he is not from MP, pero mayroon siyang laban. So itong walang talo na si Quadro Alas, which is yung mga previous laban niya is hindi naman natin masasabing bigating laban dahil yung mga kalaban niya is just, hindi ko naman sinasabing sabi ng critic niya na matindi mag-criticize is magtataho. Pero para sa akin, hindi naman magtataho yun. Boxer talaga yun. <laughs> Hindi lang rated, diba? So, ang performance is hindi talo, tabla, pero hindi siya pang world class. Sabi nga nila dati, eh, no? Yung laban nila kay Akaho is road to Inoue na daw. Tapos yung laban nila kay Oguni is road to Inoue again. Pero kung tingnan mo, i-assess mo yung mga pangyayari, is imbis na mapalapit kay Inoue, lalong napalayo. So parang ang labo, di ba? Oh. Pero ako, ang ano ko diyan, ang opinion ko is may laban talaga yan pero matagal pa. Hindi after 2 months. Hindi. Kasi kung totoong may laban yan at saka alam na nila kung sino, i-announce nila kaagad yan, di ba? Jason pa! <laughs> Di ba? <laughs> I-announce na nila kaagad yan. Oh, ito na guys, pumirma na. Oh, may laban na kami. Diba? So, palagay ko ano lang yon, nagpaparamdam. Kasi matagal na silang walang laban. So, para mabuhay ulit yung mga abanger boys, yung mga abang-abang fans, is nagpalabas sila ng kanilang video. So, Quadro Alas, kung may laban ka man, sabi ko sa iyo, mag-training ka ng maayos. Diba? Training ka ng maayos. Yan. Tsaka pakita mo yung dati mong performance, di ba? Kung saan ka sumikat dati. Yun lang, di ba? Abang-abang lang guys. Thank you so much at see you on our next vlog mga kapatid. So kung ano yung opinion nyo, comment down below lang kayo mga kaibigan. So fan tayo ng boxing, saka fan tayo ni Quadro Alas. Pero ako, hindi ako fanatic, di ba? <laughs> Mahirap maging panatiko mga kaibigan. Daig mo pa yung alipin pag panatiko ka. Lahat na nakikita mo is puro ano, puro oo ka lang ng oo, di ba?
Kalalabasan yan, oo nga ka, di ba? Oo nga, oo nga. Huwag kang ganun. Gamitan mo rin ng utak. Di ba? <laughs> Sige na, bye-bye na. Thank you so much.